Ikaw, Atong, baka mamaya naman puro ang atupagin mo.
Hindi ho, Lolo. Puro gulo lang mapapala namin dun eh.
Mabutit alam. Ikaw naman, Magno, bawas-bawasan mo yung tapang mo't baka kung saan masama ka na dalhin yan.
Tayo na, Magno. Pasok ka na. Sige ka, baka mahuli ka.
Ba't ba nagmamadali ka? Wala mang oras ang pasok natin ah.
Tayo, walang oras. Pero, yung inaabangan natin, may oras. Halika na.
Alis na ho kami, Lolo Hugo.
Sige ho.
Sige.
Magno!
Ano ho yun, ma'am?
Pakilinis ang iyong kotse, please.
Eh, mukhang malinis naman ho, ma'am eh.
Please, wag mo na akong imam. Madonna ang pangalan ko. Kung gusto mo, tawagin mo na akong Mads.
Oho.
Oh, yan ka na naman. Huwag mo na akong iho.
Sige po.
Okay.
Magno! Magno! Andun yung kursunada mo dumarating. Oh, halika na, halika na, bilis! Oh, ayun, sige.
Ayoko ba mapahiya ako eh.
Pambihira ka naman.
Ganyan talaga. You have good luck today, you have bad luck tomorrow. <laughs>
Hindi ba ninyo alam na bawal dito? Ha?
Bakit? Pulis ba kayo?
Hindi. Ako ang nagpapasal dito.
Tuloy yung pera ko, hindi naman pala kayo pulis eh. Magno! Tulungan mo ako, Magno! Magno, tulungan mo!
Masyado kang intrometido!
Sige! Bulata mo! Sige! Kaya mo yan! Bulata mo! Sige, laban! Kaya mo yan! Laban! Bulata Mo! Sige! Yan! Yan! Sige! Kaya mo! Lumaban ka! Kaya mo yan! Sige! Sige, isa pa! Sige!
Gabi-gabi na lang, ganito tayo. Bago matulog, nangangaral. Paggising ng umaga, nangangaral. <laughs> Kinalakhan yun ang pangangaral ko eh. Hindi naman kayo nagbabago.
Saan kami pupunta? Sa Pakes? Sa Jalux? Lo, hindi naman kami nakapag-aral para kumita ng ganong klaseng pera. Ito nga si Magno eh. Siga nga. Naman. Hanggang ngayon, tawag niya sa sarili niya. Rehas pa rin.
O eh, bakit yung iba, katulad ninyo, hindi nakapag-aral, nakakapagtrabaho naman ng matino.
Matino! Matino ba yung nagpipiyon? Lo, how much earns? 25? 75 bucks? One whole days? Lolo, isang hiritan lang, kwarta na.
Ayaw nyo naman magbanat ng buto. Tamad kayo eh. Ikaw naman, wala ka na bang iuwi sa bahay na ito kundi puro away na lang?
Pinagtatanggol ko lang naman si Atong eh. Isa pa, hindi naman ako nag-umpisa ng away.
Eh di sana iniwasan nyo. Hindi naman kaduwagan yun ah. Kaligtasan. Tingnan nyo ako. Tumanda na ako ng ganito. Ni minsan hanggang ngayon, wala ko nakaway.
Lo! May bumabato yata sa bubong natin!
Come here.
Lo!
Lo! Lo, wag!
Lo!
Bitawan niyo ako, put!
Kala ko ba sabi niyo masama makipag-away?
Nakakahawa tuloy ako sa inyo.
La, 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 la. When you are in love, it's the loveliest night of the year. Ang gaganda ng mga aking roses na maganda. Ang aking roses ay napakaganda-ganda. Pag-ibig, mas ng ginawa mo. Hoy! Mga kapitbahay, mga pinutukan kayo ng Ang roses ko, bakit nawala rito? Hindi niyo ba alam na mas mahal ko yung kaysa sa boyfriend ko? Sinasabi ko na nga ba eh, ayoko tumira dito. Kailangan sa Forbes Park na lang sana ako tumira. Ang mabulaklak ko, mahal ko.
Abigail, pinabibigay sa'yo. Nino? Ayun, oh.
Salamat ah.
Pwede mauna ka na lang to, susunod na lang ako.
O sige, mabuti pa nga.
Ito ba ang hinahanap mo? Sa susunod, kung magbibigay ka, huwag mo iutos sa bata. Para kang hindi lalaki.
Hayaan nyo sa susunod.
Oh, ano ang nangyari ba't na?
Palpak yung pakulo mo eh.
Di bale, sa susunod, iisip tayo ng paraan.
Hi, para sa akin ba yan?
Ah, oo.
Hindi, para kay...
Thank you. May lakad ka ba mamaya?
Ah.
Magkita tayo, ha?
Pag hindi ikaw ang kinakausap, huwag kang sumasabat, ha?
Ba't ba ang kulit mo?
Isa ka ba?
Bonsai pala.
Ang galing pala niyo.
Nasaktan ka ba, Erap?
Okay lang.
Sinabi na kasi pagod kami. Yan. Lalo tuloy tayo napagod. Teka nga muna. Buti pa, umuwi na lang tayo. Mag- na lang tayo. Sabay, chibog.
Sige, uwi na tayo.
Smart. Beautiful. Mike Datong. Erap, yan ang mga klase ng mga babaeng dapat mong pakasalan. Hindi yung mga kung sino-sino mga pakipot.
Kakamali ka, pare. Hindi lahat ng bagay nadadaan sa pera. Tsaka hindi mo mabibili kaligayahan, ah.
Pagpalagay na natin, pare. Pero sa klase ng buhay natin, eh, pwede pa pa tayo mamili.
Kanya-kanyang diskarte yan, pare. Pero sa akin, si Abigail pa rin.
Nandun na ako, Erap. Yung ito, pare, dead to dead. Patay kung patay.
Tignan ko ngayon ang galing mo. Sige! Sige!
Hindi ako marunong bumasa.
Ako nga pala si Oka, Oscar Rios.
Magno, ano kaso mo?
Magansya lang, nahuhuli ako natutulog dun, sa plaza.
Maliit lang yan. Bukas makakalaya ka na siguro.
Gusto ko nga, dito na lang ako eh. Buti pa rito, libre na ang pagkain, may tulugan ka pa. Eh sa labas, maghahagilap ka ng pagkain dun, tsaka tulugan.
Nag-aaral ka naman eh. Pwede ka magtrabaho at kumita ng malaki.
Wala nga akong pera eh. Lumayas ako sa amin. Buti kung makakakita agad ako ng trabaho.
Ikaw ba nagpiyansa sa akin?
Sino pa sa akala mo?
Salamat ha.
Okay lang yun. Parang ako din may kasalanan eh. Kung hindi ko kayo niyaya, di sana hindi nangyari yun.
Siya nga pala, Oka, si Madonna.
Girlfriend mo?
Medyo.
Siya nga pala, sama ka sa akin o hindi?
Siyempre, sasama.
Sige, tayo na.
Tara.